Magandang araw mga Siraniko. Ngayon ay tuturuan ko kayo ng dalawang maintenance items na ginagawa sa ating mga sasakyan. Kaya samahan niyo ako. Tuturo ko sa inyo kung paano magsalin ito ng langis sa valve sa makina nang hindi natatapon. So ang kailangan nyo lang ay ang screwdriver. Ayan. Ayun. Ayan. Walang katapon-tapon. Walang katapon-tapon. Malinis na malinis. Tama na. Tanggal ng oil filter. Ito, napakatigas nito. Ah, ah, napakatigas niyan. So, ang ginawa ko, gumawa ko nito.
Um, okay, go.
Ayan. Tapos medyo hihigpitan. Tapos, ayan. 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 Okay. Tapos na. Okay. Naluwagan na. Naluwagan natin siya gamit ito. Madali na siyang kamayin. See? So, yan lang. Tapos na. Ito yung itsura ng tools. Isang belt. Pinasok ko yung isang dulo. Yung isang dulo, tinalian ko nito. Ayan. Ayan lang yung tools natin.